Hi, mga kamami! Isang magandang umaga sa inyo. Ang oras ngayon ay 3:30 in the morning. Kami ay mamamalengke ni Mister kasi may night market sa amin. Nag-i-start siya ng 11 ng gabi hanggang 4 o'clock ng umaga. So, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Isang magandang umaga kasi po, hindi na umuulan. Alam ko naman po na hinahangad din natin na wag munang umulan dahil para makapagpatuyo tayo ng mga damit, mga kamami. So, ayan, papunta na kami sa bayan. Hindi ko na kinuhanan yung dinaanan namin dun sa amin kasi masyado nang maraming mabibidyo ang daan. Pero ito papunta palengke na, mga kamami. So, sana nandyan pa sila. Kasi kung umulan kagabi, walang night market. Pero dahil hindi umulan, ibig sabihin, nagtinda sila kagabi at nag-start sila 11. So, update ko kayo mamaya, mga kamami, kapag nandun na kami sa palengke.
Oo, ano?
Ayan, mga kamami, paalis na sila. Ayan. Ayan, oh. Night market dito sa amin, bayan ng Concepcion. Kung gusto niyo murang bilihin, mga gulay, madami, mga kamami, ang mumura ng mga gulay. Ayan, mga kamami, oh, nagsasara na sila kasi magpo-4 o'clock na. Ayan. Ayan, nagligpit na yung iba. So, hindi ko na binidyohan yung pagpunta ko sa bandang likod kasi mga isda doon ang nagtitinda. Ayan, oh. Nagliligpit na. So, marami sila pag mga 11 ng gabi. Yun, marami talaga yan. Punong-puno. Kaya lang hindi kami agad nakapunta. Ayan, nagliligpit na yan.
Ito po yung Miracle Oil of Mindanao.
So, kung gusto ninyo, kung magagawi kayo dito sa amin, mga kamami, so maraming murang mabibili rin gulay. Ayan. Ayan, hanggang doon, oh, may nagtitinda.
Hi, good morning, mga kamami. Ngayon araw ng Linggo, magcha-church kami ng mga apo ko. Ayan, say hi. Ayan, mga kamami, magcha-church kami. So, kami lang tatlo kasi ang mama nila ay nag-work kasi tapos na yung holiday niya. Yung anak ko naman dalaga, nag-aaral. So, ayan, mga kamami, papasok na kami sa church. So, update ko kayo mamaya. Ayan, nandito na kami sa loob ng church. Ayan. Ayan, mga kamami, tapos na kaming mag-church. So ngayon, hinihintay na lamang namin ang aming sundo, yung si Mister. Darating siya para sunduin kami. Ayan, ito yung apo kong dalaga. Ito si JM, binata na, nagbibinata na. Ayan, tapos na po kami. Siyempre po, una sa lahat, unahin po natin si God. So, ibigay natin yung para kay God, yung oras ng Linggo, ibigay natin kay Lord. So, mamaya po ulit. Mga kamami, pagkatapos namin nag-church, nagpunta kami dito sa RCS. May binili na kailangan nila sa school ang aking mga apo. Ayan, pababa na kami. So, update kita mamaya. Ayan, mga kamami, pababa na kami sa RCS. Ayan, pupuntahan na namin si Mister. Nakapark siya doon. Ayan, mga kamami, pauwi na kami. Ayan, say hi, kuya. <laughs> Pauwi na kami, mga kamami. So, tapos na kaming namili ng mga gamit na kakailanganin ng aking mga apo. Ayan, nahiya si Kuya Guard kanina, ayaw niya. So, mamaya update ko kayo pagdating namin sa bahay. Ayun, mga kamami, hinihintay namin ang apo ko. Bumili siya ng isaw, paksiw, paksiw na isaw. Kasi paborito niya yun, pati si Mister, paborito din niya yun. So, hinihintay namin siya dito. Malapit lang yung store, nandoon lang. So, hinihintay lang namin siya. Na, nakabili na siya ng isaw.
40 yan, oh. Ote, may ote kasi yan si Kuya.
Ayun, mga kamami, pauwi na kami. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa lahat ng nanonood at nag-aabang ng aking mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. Lalo na po ngayon, tag-ulan, maraming bagyong dumarating at nakaalis na. So, mag-ingat po tayo, lagi magdala ng payong at kapote. At huwag kalilimutan uminom ng tubig araw-araw dahil ang tubig ay makakatulong sa ating katawan. God bless us all po. See you next vlog. Bye!